Tagal naman ng service. Baka malate ako nito sa work.
Miss, saan punta? Sexy mo ah.
Ba't ka nagtatanong kaano-ano ba kita?
Tiga lang, ikaw ba yung anak ni Aling Gina? Yung galing abroad?
Oo, ano nga yun? Ba't ka nagtatanong?
Wala namang sinabi si Aling Gina na ang sexy pala ng anak niya.
Hoy! Ang bastos mo ah! Tingnan mo nga! Ang tanda mo na! Ang manyakis ka, no? Ikaw tumigil ka, ha?
Grabe ka. Manyakis ka agad. Makikipagkilala lang naman eh. Tsaka, wala ka pa bang asawa?
Hoy! Isa pang tanong. Tatawag na talaga ako ng pulis. Manyakis ka? Tignan mo ang mukha mo! Parang kriminal. Dami mo pang tato.
Magigi pa lang. Mahaba yung tubo ko, miss. Baka gusto mong paayos yan.
Mahaba tubo mo? E di saksak mo yun sa baga mo!
Oo, masyado ka eh. Masyado kang pakipot. Alam ko namang <laughs> gusto mo rin eh. Tsaka, gusto mo, labas tayo.
Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Manyakis ka talaga! Umalis ka dyan. Ay, umalis ako na aalis.
Yun ang gusto ko eh. Yung mga pakipot. Tagay pa.
Lasing na nga ako, patatlo na to eh.
Kaya mo pa yan. Para makondisyon tayo. Gagawin tayo mamaya.
Kondisyon talaga.
Sige na, tagay. Kailangan makarami ka.
Nay? Ba't nandito yung lalaking yan?
Ah, si Marlon, boyfriend ko.
Sigurado ka ba, Nay? Teka lang, Nay. Sa tanda mong yan, naghanap ka pa talaga ng majojowa mo?
Uy, Eden, anong problema mo? Total, alam mo na rin lang, ipapaalam ko na rin na dito na siya titira.
Teka lang, Nay. Papatirahin mo yung lalaking yan, eh hindi mo nga kilala eh.
Kilala ko na! Kilala ko yan! At tapos na yung desisyon ko. Buo na yung desisyon ko, dito siya titira, magsasama kami. Huwag mong bastusin ang bisita ko, Eden, ha? Baka ma-high blood ako. Pumunta ka na doon sa kwarto! Bastos na to. Pasensya ka na sa anak ko, ha?
Okay lang yan. Naiintindihan ko naman siya eh.
Nabigla yata.
Oh, tagay pa.
Sige.
<clears throat> Bas, lamunan ko. Sige na, tagay ka na marami.
<laughs> Hindi ko na kaya talaga.
Anong ginagawa mo dito?
Tulog na yung nanay mo eh.
So, kung tulog nanay ko, ikaw, umalis ka na. Kasi hindi mo naman ito pamamahay eh. At isa pa, tutol ako sa relasyon niyo ng nanay ko.
Bakit, Eden? Nagsiselos ka ba sa nanay mo?
Kapal talaga ng mukha mo, no? Umalis ka na! Lumayas ka!
Ito naman eh. Yeah. Alam ko naman may gusto ka sa akin.
Eh, ayaw ko nga makita ang mukha mo, di ba? Pati makipagrelasyon sa nanay ko. Kaya umalis ka na! Lumayas ka na!
Alam mo, bagay na bagay sa'yo yung pula. Sexy mo ah.
Umalis ka na sabi eh!
Ito naman, nakagandahan lang ako sa'yo.
Alis! Alis na sabi!
Oh, inumin mo na ang kape mo. Lalamig na. May hangover ka ba?
Wala naman. Busy lang may kausap lang.
Oh, sakit ng ulo ko. Then, kape ka na.
Nay, ba't andito pa yung lalaking yan? Eh, pinalayas ko na yan kagabi eh.
Ano ba yan? Ang aga-aga. Ang sakit ng ulo ko. Ano ba talaga problema mo? Eh, Eden, araw-araw ba natin pagkakagalitan to?
Eh, Nay, ang problema ko, yung lalaking yan.
O, eh bakit?
Hindi mo ba alam? Nakipagrelasyon lang yan sa'yo para makalapit sa akin.
Pilingera ka talaga? Ano bang pakiramdam mo, ha? Na siya may gusto sa'yo? Di sana siya, ikaw ang niligawan niya, hindi ako.
Na hindi naman sa ganun. Iniiwasan ko lang yung lalaking yan kasi bastos yan. Alam mo ba, nung nakatulog ka na kagabi, kumatok yan sa pinto ko.
Di na. Huwag kang maniwala dyan. Hindi totoo yung mga sinasabi niyan.
Talaga ba? Baka naman inaakit mo. Lasing to kagabi eh. Lasing nga din ako kagabi eh. Paano mo sabihin kumatok sa kwarto mo? At saka pwede ba, sasabihin ko sa'yo, ayus-ayusin mo yung pananamit mo kasi. Kung manamit ka kasi napakaikli, daig mo pang nang aakit lagi. Pagtas pagtitingnan ka, galit ka. Ayusin mo pananamit mo.
Ganun, Nay? O sige, huwag mo yung palayasin. Ako na lang yung lalayas.
Buwisit talagang babae to. Sinisira araw ko. Ang aga-aga eh.
Kaya mo na. Kaya mo na. Huwag mo painitin yung ulo mo dahil doon. Naiintindihan ko naman yung si Eden.
Lon, pasensya ka muna ah. Siguro darating din yung time na maayos, ano?
Okay lang yan. Naiintindihan ko yun.
Sige, pasensya ka muna. Ako muna tutulog. Talagang ang sakit ng ulo ko. Ang dami mo kasing pinainom sa akin kagabi. Dito ka muna, ha?
Anong ginagawa mo dito, ha?
Bakit? Saan ka pupunta?
Eh, ano bang pakialam mo? Di naman kita kaano-ano, hindi kita tatay!
Bakit sa tingin mo ba gusto kong maging tatay mo? Iba ang gusto ko, Eden. Alis ka? Sige. Umalis ka. Baka may masamang mangyari dyan sa nanay mo.
Anong ibig mong sabihin, ha?
Oh, ba't nandito ka pala? Akala ko ba aalis ka?
Eh kasi, Nay, pinagbantaan ako ni Marlon eh.
Oh.
Sabi niya, may mangyayari sa'yo kapag iniwan kita.
Eden, huwag kang gumagawa ng kwento. Ano ba yung mga salita mong ganyan? Hindi mo talaga tanggap na magkaroon ako ng kasama, Eden?
Nay, hindi naman sa ganun. Pero masamang tao si Marlon eh.
Paano mo nasabi yun? Eh, ang pakiramdam ko, ayos na ayos lang naman kami dalawa. Ayaw mo ba akong sumaya? Bigyan mo naman ako ng tsansa para sumaya rin ang buhay ko.
Eh, paano ako sasaya, Nay, kung ganun yung taong makakasama mo?
Ewan ko ba sa'yo kasi kung ano-anong iniisip mo eh.
Oh. Anong pinag-uusapan niya?
Oh, wala lang. Meron lang kami pinag-uusapan.
Gina!
Oh.
Kain na tayo!
Oo, teka, ito na. Kain na. Parang si Eden hindi lumabas ng kwarto.
Kaya mo na. Dala ko lang ng pagkain sa loob.
Ba't ikaw pa magdadala nun? Alam mo namang ayaw sa'yo nun. Galit nga sa'yo yun.
Kaya mo, mapapasakin yan din si Eden. Ah! Gagang din ang loob niyan si Eden sa akin. Hindi na, kumain ka na. Ako nang bahala doon. Ako magdadala doon. Kain na?
Sige, sige, okay na. Kain ka na.
Oh, sige, dala ko muna doon ah.
Sigurado kung dadalan mo.
Ano naman? Dala ko muna ah.
Oh, kumain ka na. Sige na. O baka naman gusto mong ikaw ang kainin ko. Sige na. Ayaw mo? Ayaw mo kumain? Ha? Kumain ka na!
Sinabi ko ayoko kumain!
Demonyo ka nga pala! Dati hindi ako nakikinig sa sumbong ng anak ko. Hayop na to! Tali mo, tali mo! Tulungan mo ko, tali! Hayop na na. Dati hindi ako nakikinig sa sumbong mo. Demonyo mo nga pala to. Dalihan mo, tumawag ka ng pulis! Din, paano ba pag nagising yan?
Nay, huwag ka na mag-alala. Sinend ko na sa mga pulis yung address natin. Papunta na sila.
Buti naman. Dapat talaga makulong yung taong yan. Din, sorry ah. Kung naniwala agad ako sa'yo, hindi tayo napasok ng taong to talaga.
Okay lang po yun. At least, alam niyo na po yung katotohanan at saka yung ugali ng lalaking yan.
Tsaka dapat talaga makulong yan ah.
Ayan na pala yung mga pulis, Nay. Ah, sir, damputin niyo na po to.
Ah, ma'am, anong nangyari dito?
Sa presinto na lang po kami magpapaliwanag.
Ah, sige po. Mas mabuti pa sumama na kayo sa presinto.
Sige.
Gising!
Hoy, gising!
Hoy!
Hoy!
Dali! Tayo!
Tara na, Nay.